Panibagong linggo kaya't panibagong bagsakan muli tayo ng mga kwentong politiwho. At bilang panimula, ang scoop ko ngayon ay tungkol sa isang mambabatas na tila papaitan sa pagiging tampurorot sa isang ahensya ng gobyerno. Ayon kasi sa ating mahiwagang scooper, minsang tinabla ng ahensya si subject na kung susumahin mo ang araw, dapat pass is pass.
Wow.
Pero ang bida nating solon tila hindi naka-move on at hanggang ngayon mukhang nagtatago pa rin ito ng masamang tinapay. Kamakailan kasi naimbitahan sa isang interview si subject at nang mahagip ng kwentuhan ang mortal enemy niyang ahensya, biglang tumaas ang boses ng mambabatas kung saan binira nito ng bongga ang ahensya, pero natameme naman daw ng biglang hinga ng resibo sa kanyang mga kuda. Doon na tuloy ng mga Marisol, forever bitter na lang ang mambabatas matapos siyang hindian ng ahensya sa nirequest nito last year. Paano kasi, dati na nga rin daw umapila si subject na sipain hindi lang ang mga opisyales maging ang ibang trabahador. Pero napurnada lang noong natimbrihan siya na posibleng balikan siya ng mga ito. At makakaapekto rin sa target na kandidatura ng anak niya sa susunod na eleksyon. Clue, ang Lady Solon na hindi makausad sa naranasang panunumalpal sa kanya ng isang ahensya ay kilalang kuripot kahit mayaman naman, malaman ang bulsa.